Magandang araw po mga ka five nine and God bless po sa ating lahat. Naway po maging maayos po yung ating duty at yung mga duty pa lang, proper turnover po at lahat ng mga outgoing, mag-endorse po din mo tayo ng maayos. Okay po, ang topic po natin ngayon is about po dito sa mga officer po natin na sila yung nagtumatanggap ng mga bagong security personnel sa kanilang detachment. So ito yung mga dapat nating isaalang-alang. So ang topic natin ngayon is about sa dapat isaalang-alang ng officer sa bagong applicant. Siyempre, ang agency nagpapadala yan ng mga security personnel doon sa detachment kung saan kulang. Diba? So, siyempre, ang bola, ito transfer ng agency doon sa mga security officer. Siyempre, security officer, meron kayo tayong uh, unang mag-brief, mag-briefing sa kanila. Mag-interview bago endorse kay client. Kadalasan naman, yung iba naman hanggang kay officer lang, wala na kay client. Pag pumasa kay officer, okay na. Pero lagi nating tandaan mga officer, although kasama natin sila sa hanap buhay, kay agency natin sila, pero bibigyan natin ng standard. Bakit kailangan bigyan natin ng standard? Kasi unang-una, sa atin lahat din babalik yung mga negligence ng security na pinapadala nila. Hindi natin masisisi ang agency na kahit sino ipapadala nila. Kahit wala yung screening sa kanila, just in case, siyempre sa taas ng demand ng security ngayon. Ngayon, kung pasado naman sa kanila, depende pa rin sa officer yan kung titingnan niya yung credibility. Kasi hindi naman lahat, one hundred percent, alam ng operation kung ano yung sistema pagdating sa detachment. Kasi sa dami din ang hinahawakan ng mga yan. Iba-ibang detachment din. So, hindi nila agad yan mapiperfect. Kaya kumukonek lang ang operation doon kay officer so saang detachment kung ano yung magiging standard niya. Okay, huwag nating hahayaan na mangibabaw yung uh, kabady ko to, ka-agency ko to. Dapat bigyan po natin ng standard. So ano yung mga dapat? Ito po yung tip lang. Hindi ko sinasabing one hundred percent tama naman ako. Kanya-kanya tayo ng pananaw. Sa akin naman, I have to share. Ano po? So una, kailangan i-check natin yung uniform. Kasi tingnan natin. Uh, unang-una siyempre, makikita natin niya pag humarap sa atin, ang tanong natin, ilang, ilang ang taon ka na sa security industry? Pag sabing wala pa. So, huwag natin sabihin na pag wala, hindi natin tatanggapin. Siyempre, paano natin magkakaroon ng experience yan kung hindi natin bibigyan ng chance? So, okay, sige, give it. Huwag tayong dumating sa point ang tinitingnan nating standard is yung experience sa trabaho. Kadalasan nga, pag mga first timer, lalong mas maganda panturuan yan eh. Kumbaga, andun pa yung eager niya sa pagtatrabaho. Compare mo, hindi naman po lahat, ano. Pero most, yung mga bago, talaga andun yung eager niya, yung talagang gustong-gustong makapagtrabaho. Unlike yung mga may experience na medyo, hindi naman lahat, ano po, medyo meron ng kaunting ano yan. Medyo may katigasan na yung ulo or uh, medyo hindi naiintindihan yung sinuturo kasi nga aware na siya, ganyan. So, ang standard lang natin basta is, huwag tayong titingin doon sa kung ano yung experience niya.
Next, tingnan natin yung uniform. Ang uniform, maayos ba yan? Kahit sabihin mong bago lang yan, kailangan standard. Kasi kadalasan ngayon, pag bago mga security, ninineglect na yung uniform. Check mo, walang medicine kit, hindi maayos mag-uniforme. So magbablog din tayo dyan about dun sa mga applicant na first timer pa lang sa security. Ano yung mga tip na dapat yung makuha pag kayo nag-a-apply na? Siyempre talaga marami pa kayong hindi alam, di ba? So ito muna, tip muna sa mga officer, ano yung dapat na standard tingnan niya. Okay, number one is uniform. Tingnan natin, proper grooming ba yan? Maayos niya ba dala yung uniform? So siyempre siya na yan eh. Once na naka-duty na yan, iyan na yan siya. Diba? So tingnan natin kung akma ba yung uniforme, tama ba? Mga paraphernalia, maayos ba ang pagkakakabit? Malinis ba? Diba? So hindi natin irarason na kasi ibago, kaya hindi muna natin naayusin yung uniforme. Hindi po dapat ganoon. Kailangan sa simula pa lang, automatic na maayos yung uniforme nila. Diba? Check natin from head to foot, especially yung medicine kit. At dapat may medicine. Kasi kadalasan may medicine kit na wala namang lamang medicine. What is the purpose of medicine kit without medicine? Magkasama po yan. Diba? Kailangan kung may medicine kit, dapat ang laman is medicine. Hindi yung pagbukas mo walang laman. Eh, unang-una sinabi ko nga ang medicine hindi lang naman pang client yan. Hopefully, dapat sila ay makagamit. Pero nangyayari, tayo ang unang gumagamit yan eh. Kaya naman nilagay yan ng, ng ating sosya, hindi unang-una sa client natin yan. Sa, supposed to be. Pero ang pinakamandatos niyan para sa ating mga security yan. Kasi twelve hours ka naka-duty dyan, umulat umaraw na andyan ka. Paano kung nahihilo ka? Anong gagamitin mo? Diba? So yun yun. Hindi, sana nga, huwag na hindi naman sa pinapana na magamit ni client. Most probably, dapat sila na gumamit, huwag na tayo. Pero hindi pwedeng malayo tayo na tayo talaga ang gagamit niyan. Diba? So dapat may laman na medicine. So doon pa lang makikita natin sa uniforme kung ang gwardiya ba na to, eh, desidido ba? Nasa puso ba yung trabaho? Diba? So pangalawa, medyo tingnan natin yung kaalaman o kasanayan niya sa papasuking trabaho. Abe, ba, ibig sabihin, okay, anuhin natin, ano ba yung pagkakaalam mo about security guard? Baka akala nila trabaho lang. Tay, I mean, trabahong tamad ang security. Kaya ko sinasabi, kung tamad ka, huwag kang maging security guard. Kasi talagang mapipiste yung buhay mo. Sorry for my word ha, baka mamatay ka pa. Di ba? Kaya wala namang trabahong tamad eh. Lahat ng trabaho binibigyan ng pagsisikap yan. Kasi iba dyan, pag sinabing guard, trabahong tamad kasi paupo-upo, patayo-tayo. Abay, dose oras ka nga tumayo kung tamad ka, hindi ka talaga tatagal. Kaya marami sa akin din dumadating ng mga bagong security guard, pag nirobing mo na, nangangayaw. Sabi ko, anong gagawin nyo rito? Sabi ko, gagapang kayo, lilipad kayo. Kaya nga roving, maglalakad ka, hindi ka mag-elevator.
Diba? So yung mga ganon, eh, X na yan. Huwag nyo na tanggapin yung masyadong maraming reklamo. Okay? At huwag din natin papasukan ng awa effect. Diba? Yan, awa effect. Minsan ganyan, nakakaawa naman to. Kasi you know, maano natin to along the way na tinatopic natin, makikita natin kung bakit yung awa tanggalin yan. Tsaka yung, eh, pasok to ni kumpare, pasok to ni ganito. Alisin po natin yan kasi ikaw na officer ang madadali dyan in return. Sabi nga yung command responsibility ang mabigat. Kaya aalisin natin yung bilang officer yung uh, masyado tayong at ano dun sa kasi ko kay kumpare pasok to, kay ganito pasok to, kay ganyan. Hindi yun. Dapat you have an standard pagdating sa trabaho. Be professional. Iyon na isang sangkap ng be a professional. Professionalism yan. Okay, bakit natin lalabas dun sa hindi na naawa sa guard? Ito po yan ha, mamaya. Okay, pagka meron siyang, ang nakitaan natin na meron siyang eagerness, may pagpupursige, tsaka yung willingness. Kasi habang kinakausap mo, makikita mo yan eh. Kasi ako pa nag-interview ako, tinitingnan ko yung galaw niya, yung para bagang wala lang, yung para bagang, basta tanggapin mo ko, hindi, okay lang. May mga ganyan, kaya dapat yung mga nagpapa-interview. So yun, isusunod ko na vlog ko kung ano naman yung tip dun sa mga mag-a-apply. Kahit wala kang alam, makakapasok ka. Marami meron kang pwedeng gawin. Okay, sa susunod na po yan, ito muna sa mga officer. Next, bakit kailangan, ano pa yung susunod? Number three is yung basic knowledge about security. Ano to? Dapat memorize yung eleven G O, check natin. Kasi sabi ko, ang eleven General Orders, ito yung pinaka-bible natin sa trabaho. May mag-a-apply bago eleven G O, sir, hindi ko po alam, dalawa lang. Sir, lima lang. Tapos pipiliin yung maliliit lang yung G O number five, yung to quit my post only when properly relieved. G O number seven, to talk to no one except in line of duty. Yung madadali lang. Sabi ko nga, eleven, hindi sinabing lima, hindi sinabing apat, hindi sinabing sampu, eleven. Kailangan you have to memorize eleven General Order. Kasi kung hindi nila memorize yan, anong gagawin sa trabaho niyan? Tuturuan mo pa, hindi training school ang detachment. Babayaran na yan ng client. Kung minimum babayad dyan, halimbawa sa dose oras, isang libo ang binabayad dyan, is it worth it na bayaran na isang libo ni wala kang alam? Alisin natin yung kasi kasama, hindi po yun eh. Kasi yung kompromiso, mamaya matatap, matatouch po natin yan. Ano pa yung dapat natin malaman about the eleven General Order? Di ba? Security Guards Creed, yung sinumpaang tungkulin niyan, dapat tama. Sa eleven G O, dapat they have to memorize eleven G O. Alam dapat, know the meaning. And then the important is the application. Kasi i-apply na nila yan eh. Kung memorize mo, alam yung ibig sabihin, madali mong i-apply yan. Pero kung memorize mo nga, tanong mo ano ibig sabihin yan, hindi alam, nonsense po yun. Kasi anong gagawin mo dun sa eleven G O?
Nasa isip mo nga, hindi mo na alam paano gawin. Parang experiment yan eh. Nasa iyo lahat ng procedure, hindi mo alam kung paano gawin. Eh kung bomba ang pinapa-experiment, di sumabog yan dyan, di namatay ka pa dyan. See? Kaya nga dapat ang pinag-aaralan, inaalam, ano ba, paano ko ba magagamit to? Diba? So, ganun din yun, eleven general order. Kaya dapat standard yan. Kaya sabi ko sa mga bagong applicant, kahit kayo'y bago, dapat higit nyong alam yan kasi iyan ang magagamit ninyo, iyan ang susi para kayo makabukas ng pinto sa kinabukasan ng trabaho nyo. Hindi po pwedeng walang alam. Doon ka mag-aaral. Eh, ang gagawin pa, gagawin pang training school yung detachment. Doon ka magtitrain. Tapos ngayon, pag natuto, iiwanan ka, a-apply sa iba. Di yung talinong ibinigay mo doon, ginamit lang ng iba. Kasi nga, wala naman sa puso ang trabaho. Ang aim lang niya, matuto lang ako, iiwa, aalis din ako dito. It's not the point. Eh, paano kung hindi natuto, eh, nakasira pa ng detachment mo yan? So, kawawa ang officer. Diba? Okay. So, yun yun. Kaya kinakailangan po alam nila yan. And then, yung code of ethics, code of conduct, kahit paano, ipaalam natin sa kanila. Ipaliwanag natin ano yung dahilan, bakit kailangan nila yan. At lalo naman dapat yung matatagal ng security personnel. Minsan may darating ten years in service, twenty years in service, five years in service, eleven years hindi ko po alam. Kasi po ang tagal ko na nag-gwardiya. Eh, yun na nga nakakaya, ang tagal mo ng guard, wala ka pang alam. Di ba? So, maling sagot eh. Dapat kung matagal, kahit nakapikit ko anong style mo dyan, kaya mo i-memorize yan. No, di ba? Kaya dapat tayong officer, memorize mo din. Baka naman ikaw din kasi officer, hindi mo rin alam. Ano ituturo natin sa guard? So, sorry po ah, pero dapat po mga officer, memorize niyo po yan. Di ba? Huwag niyong kakalimutan. Hindi po yan biro. Ako, sa tagal ko ng security personnel, ngayon alam na alam ko pa yan kahit anong gawin, kaya kong i-memorize yan. Ha? So, yung mga ganun din, ipaliwanag kasi nituturo natin. So, after po nun, kung talaga naman pong nakita natin na okay siya, may chance, o give a chance. Ngayon, kung talagang wala, eh, wag nang tanggapin. Kasi yun nga ang sinasabi ko. Kung yan ay sumusweldo halimbawa ng, ng isang libo sa dose oras, nagka-problema yan, baka milyones, daang libo ang babayaran niya. Hindi natin masasabi kay client na bago lang po yung guard na yan. First time lang po at mga security person, hindi nyo marireason yan. Kasi once na tinanggap mo ang responsibility at alam ng mga client na marunong ka sa trabaho, well-trained ka, kaya dapat ipakita. Di ba hindi yung parang sinuta ka na form, okay lang. Eh, hindi po ganun eh. O kaya ngayong awa, inaalis yan kasi maawa ka lalo pag nagka-problema in return yan. Kaya sabi, ngayon, ipapaliwanag natin pag hindi nakapasa. Explain natin yung risk na ibig sabihin hindi ka pa handa, kaibigan, sa trabahong papasukin mo. Bakit? Wala kang kaalam-alam pa. Huwag natin sabihin diretsa na parang ang pangit ng pagbigkas sa kanya. Tanggapin nyo na. Gano'n. Kasi sabi ko dapat malaman nyo to. Hindi biro ang trabaho ng security guard. Sobrang dami ng responsibility na nakaatang sa'yo dyan. Tapos, eleven June hindi mo kabisado. Anong gagawin mo sa detachment?
Hindi naman pwedeng salingkit lang ito. Paano yun? Daycare, kahit anong gawin mo dyan, pwede. Hindi po ganoon. Ito'y punong-puno ng responsibilidad ng mga security. Hindi biro. Kaya sabi ko sa applicant na bago, hindi po pwede yung ganyan. Kailangan mo munang matuto kasi para din sa iyo yan. Hindi sa hindi kita tinanggap na ayaw kitang bigyan ng chance, hindi ka pa talaga handa, kaibigan. Kasi baka lalo kang makompromise. Kaya ibig sabihin, maging handa ka. Paliwanag natin na maayos ano yung reason. Para ma-avoid naman yung pagiging offender niya, ma-offend sila sa atin. Diba? At bakit hindi natin nabigyan siya ng chance. Ngayon, ang aking minsan sinasabi, sige, pag memorize mo ng eleven G O, bumalik ka sa akin at bibigyan kita ng chance, ipaliwanag mo yun ng maayos. Anong gusto mo? Kukunin mo na yung iyong two oh one file or iiwan mo at babalik ka sa akin bukas. Yan pa yung mga sinasabi ko. Ay may mga iba naman, sir, kukunin ko na lang. Ibig sabihin, pag ginano kayo ng officer na iwanan mo yung two oh one file mo at bukas bumalik ka sa akin, memorize mo lang eleven G O, ipaliwanag mo sa akin ng maayos, bibigyan kita ng chance. Ibig sabihin, ayaw niya talagang mag-aral. Ano yun? E di binigay ko sa kanya yung two oh one file. At kayong mga bagong applicant, ano po, mga security, yung mga nanonood at saka may mga kasama kayo, ituro nyo sa kanila. Humingi kayo ng pakiusap sa officer. Ito, unang tip ko na to, na supposed bukas ko pa itatopic to na, sir, sige po, babalik ako bukas at gagawin ko po ang sa abot ng aking makakaya kasi po, sir, gusto ko lang pong magtrabaho para sa pamilya ko. Dangan nga lang po, salat pa ako sa kaalaman, pero pagsisikapan ko po mamayang gabi na aralin ang lahat. Kung ano man po ang maibibigay kong kaalaman sa inyo bukas, iyon po'y paghihirapan ko at kung sakaling kulang, mabigyan niyo sana ako ng chance para madagdagan ko pa despite nagtatrabaho at hindi ko kayo bibiguin. Di ba ang ganda pakinggan? Siguro kahit sabihin, sige, pwede ka na mag-start. Hindi yung parang ano-ano lang, akala mo walang alam. Sige sir, wag na lang, kukunin ko na lang. Wala, hindi ka bibigyan ng opportunity. Kasi may opportunity na dun eh. Pag sabi, iwanan mo yung two oh one file mo, bumalik ka sa akin bukas ng umaga, at memorize mo lang eleven G O, ipaliwanag mo lang sa akin yan, bibigyan kita ng chance. Eh bukas hindi mo alam kung anong mangyari, mamaya, oh, nakita ka ng talagang may eagerness ka, bumalik ka tayo, ang aga-aga mo pa. Okay, yun na. Di binigyan ka ng chance, hindi yun nawalan ka agad ng ano, yun, tinetest ka lang. Parang wala. Eh, paano sa trabaho? Hindi ganyan lang sa trabaho pag security guard ka. Ang daming pwedeng circumstances na i-handle mo dyan, na problema. Eh kung ganong problema kalit na para din sa hindi mo kayang i-handle, nonsense. How much more yung hindi para sa'yo? Kasi yung para sa'yo na sana opportunity, hindi pinakawalan mo eh. O, di ba? How much more kung hindi, kung sa, kung hindi para sa'yo? Di papabayaan mo lang. So, yun yun. Psychological lang yan eh. Di ba? So, dapat po, paka, pahalagahan po natin mga officer. Pagtatanggap tayo ng mga security, hindi to the point ayaw natin silang tanggapin, hindi natin hindi binibigyan ng chance. Ang point lang natin is ma-preserve natin yung Essence ng trabaho ng security na maibigay natin yung best natin sa client natin. Kasi ang agency given, papadalan talaga tayo ng mga tao niya kasi they are the pro- they, they are the product of the agency. Sabihin, eh, ito yung product ko, pag ayaw ni customer, eh, di ibalik mo sa amin. Parang ganun, ganun talaga eh. Kaya nga tayo mga security, mga empleyado, we are selling ourselves. Ano ibebenta natin sa kay client? Ah, paano tayo babayaran yan? Ano yung anino mo, ilagay mo kay client? Hindi. Yung kaalaman mo, skill mo. Kaya pagalingin mo yan. Kung sa produkto, kung ikaw ay mangga, ayusin mo yung pagiging mangga mo. Hindi ang dami mong amos, ang dumi-dumi mo. So, hindi ka bibili ng customer. Ayun pala, ang husay-husay mo pala kasi yung balat mo lang eh, hindi maganda. Di ba yung mga prutas ganyan, pag buksan mo, akala mo, pangit ang balat, pero pag sobrang tamis pala. Ganon talaga eh. Kaya sabi ko nga, proper grooming muna, hindi ito sa pagja-judge ng tao, saka titingnan ng client, siyempre sa itsura mo. Eh kung ang dumi-dumi mo mag-uniforme, mukhang hindi ka naliligo din, natatanggapin ka ba ng client? Hindi. Eh palang husay mo pala, sayang naman. Kaya kapag nag-apply kayo, galingan nyo na. At tayo mga officer, turuan natin. Huwag natin hayang umalis yung guard na hindi natin naturuan. Bigyan natin ng chance kung kailangan. Pero pag hindi, talagang negative. So I hope po nakatulong po yung vlog ko na to sa mga officer natin, sa mga tumatanggap ng kanilang mga security guard. Command responsibility po yan mabigat. Kasi po in return, sa iyo lahat po tatama yan. Ano man maging problema ng guard niya. Kaya kailangan timbangin natin ng maayos na walang bias pagdating sa, sa mga applicant. Kung iniisip na iba bias ka, ikaw hindi, panindigan mo yun sa'yo kasi ikaw yan. Ikaw pa rin na magdadala. Kumbaga sa ano, ikaw ang captain of the boat. Kaya ingatan po natin ang detachment natin na sa ganon, maging tuloy-tuloy yung uh, pag-ano ng client sa atin, pag-renew ng mga contract. And beneficiary din siyempre si agency kasi nagtutuloy-tuloy ang kontrata eh. Siyempre number one beneficiary tayo mga security personnel, second na lang sa agency. Ang aim lang natin is to protect our clients. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.